Hi guys! Nagpapagupit ako ngayon dito sa Calamba, Laguna. Ah, kung makikilala niya, ayan si Anthony X one T V.
Good morning!
Kung nakikilala niyo siya, siya yung sikat na sikat na nag, ah, trending sa YouTube. nine hundred million views?
Nine, ninety-nine million views, F B page.
ninety-nine million views.
Kaso nga lang na-hack. Ay,
Ayun, yung kanyang Anthony X one T V guys ay nahack. Sa ngayon, nare-retrieve niya. Ang problema naman, ah, paulit-ulit na hinahack pa rin ng mga hackers. Alam niyo ba kung sino sumasahod doon sa kanyang page sa Facebook? Yung mga hacker, sayang lang guys. Paano kaya baka may maisasuggest kayo na pwedeng gawin o pwedeng gawin niya o puntahan niya o kausapin para ma-retrieve niya ng ayos yung kanyang F B page. Kasi sayang talaga guys. Almost two hundred thousand followers ang nandun. Sayang oh. Alam nyo ba guys, kaya tumigil to guys dahil sa yun nga, na-aksidente daw siya guys.
ayan mga guys. Ito ako ngayon. Isang barbero at payat. Pamatay na. Ayun. Kaya tumigil ako sa pag-upload ng video. Parang nawala ako ng